Sa NBA, ang tamang trade ay maaaring magdala ng tagumpay pero ang maling desisyon ay pwedeng ikapahamak ng isang team. At sa kasaysayan ng liga, may mga trades na nagpabago sa kapalaran ng isang franchise. Ang ilan ay nagdala ng multiple championships habang ang iba ay nagdulot ng disaster. Ngayon, balikan natin ang 10 pinaka-worst na trade sa kasaysayan ng NBA. Number 10. Luka Doncic Anthony Davis trade. February 2, 2025, nagulantang ang NBA world nang out of nowhere itrade ng Dallas Mavericks si Luka Doncic sa Lakers kapalit ni Anthony Davis, isang 25-year-old superstar na papasok pa lamang sa kanyang prime, at sa 2023-24 NBA Finals, pinangunahan pa ni Luka ang Dallas sa isang finals appearance. Kaya't walang nag-aakala na ititrade nila ito dahil kaunting adjustment na lang ang kailangan para makuha nila ang kampyonato. Pero ang ilang rason na nakikita dito ay ang weight and conditioning ni Luka. Mataba na nga daw ito. At ayon sa Mavs GM na si Nico Harrison ay gusto nilang palakasin ang depensa ng team. Masasabing liability si Luka sa kanyang depensa, ngunit wala nang ang hihilingin sa kanya pagdating sa binibigay nito sa opensa. Ang kapalit ni Luka ay isang 32-year-old Anthony Davis na may history ng mga injuries at si Max Christie. Ang malala pa ay isang first round pick lang ang kasama sa package. Superstar caliber din naman si Anthony Davis pero hindi ito rason para i-trade ang isang 25-year-old franchise player na papasok pa lamang sa prime. Number 9. Nang i-trade ng Indiana Pacers si Kawhi Leonard kapalit ni George Hill. Sa mga panahong ito, hawak ng Pacers sina Paul George at Danny Granger, dalawang established superstar, at kung isasama pa nila si Kawhi Leonard ay malamang naging championship caliber team ang Pacers. Ngunit ang nasa isip ng Indiana ay nasa kanila na si Paul George at Danny Granger, kaya't hindi na nila kailangan si Kawhi kaya trinade nila ito. Hindi nila naisip na pwedeng ilagay si Kawhi sa 3 o 4 dahil isa itong versatile player na may malakas na pangangatawan at may magandang depensa. Hindi nga nila naisip ang solusyong ito at agad ipinamigay si Daklo. Mas pinili nilang kunin si George Hill, isang role player na malamang ay pinagsisisihan nila dahil si Leonard ay naging two-time NBA champion at two-time Finals MVP. Number 8. Nang itrade ng Brooklyn Nets ang kanilang limang players at tatlong first round picks kapalit ng matandang Kevin Garnett, Paul Pierce at Jason Terry. Isa sa limang players na pinakawalan ng Brooklyn Nets ay si Gerald Wallace na isang all-star player. Ngunit ang mas malala pa dito, sa tatlong first round picks na binigay nila ay naging sina Jayson Tatum at Jaylen Brown.
Nakajackpot nga ng malaki ang Celtics sa trade na ito. Kung hindi sana nila ginawa ang trade, ay maaaring nasa Nets na ang dalawang stars na ito at malamang championship contender na sila ngayon. Sa 2023-24 NBA season ay nilid ng dalawang ito ang Celtics sa isang championship. Isang season lang ang itinagal ni Garnett, Pierce at Perry sa Brooklyn dahil na-realize ng mga ito kung gaano kalaking kapalpakan ang nagawa nila. Number 7. Nang pakawalan ng Bucks si Kareem Abdul-Jabbar kapalit ni na Dave Myers, Elmore Smith at Junior Brigman. Nakikilala mo ba ang mga pangalang ito? Malamang hindi dahil hindi naman sila nagkaroon ng malaking impact sa liga. Samantalang si Kareem ay nag-a-average ng 30 points at 14 rebounds sa Bucks. Dinala pa nito ang team sa isang NBA championship. Ngunit trinade nila si Kareem dahil matanda na raw ito sa edad na 28 years old. Dahil sa panahong ito, itinuturing ng matanda ang 28 years old para sa isang NBA player. Pero malaking pagkakamali ito para sa Bucks dahil nakapaglaro pa si Kareem sa liga ng 14 seasons at sa bawat taon ay naging all-star ito na binigyan ng 5 championships ang Lakers. Samantalang ang Bucks ay naging irrelevant sa loob ng 40 years bago dumating si Giannis sa team na binigyan sila ng NBA title. Number 6. James Harden trade sa Rockets, kapalit nina Kevin Martin, Jeremy Lamb at isang first round pick. 2 buwan bago ang trade na ito ay nakapasok ang Thunder sa NBA Finals. Kasama ang kanilang young core na sina Kevin Durant, Westbrook at James Harden na papasok pa lang sa kanilang prime. Ilang taon na nga lang ang bibilangin para mag-develop pa sila at maging championship team. Pero dahil ayaw nilang bayaran ng malaki si James Harden, ay mas pinili nilang i-retain si Serge Ibaka sa team. Ang naging kapalit ay si Kevin Martin na nawala sa liga matapos lamang ang 2 taon, si Jeremy Lamb na isang mediocre player at ang pinili nilang iwan na si Serge Ibaka ay naging role player lamang sa team. Samantalang si James Harden ay naging MVP, 3-time scoring champion at naging isa sa pinakamagaling na guard sa NBA. Number 5. Nang i-trade ng Hawks si Bill Russell kapalit nina Ed Macauley at Cliff Hagan. Na-draft ng Hawks si Bill Russell bilang second pick noong 1956. Isang generational talent na perfect tandem sana para kay Bob Pettit. Pero ang nasa isip ng Hawks ay gusto na agad nilang manalo ng kampyonato at hindi nila kailangan ng isang rookie.
Ngunit ang kanilang inaasahan na magdala ng championship sa Hawks na sina Macaulay at Hagan ay hindi nag-deliver para sa team. Samantalang ang Celtics ay nakuha ang pinaka-winningest player sa kasaysayan ng NBA na nagkaroon ng 11 championships sa loob ng 13 seasons, 5 MVPs at kasama sa top 10 greatest players of all time. Ang pinakamasakit pa dito ay simula noong 1961 ay hindi na muling umabot sa finals ang Atlanta Hawks at sa taon ding ito, tinalo sila ni Bill Russell sa NBA Finals. Number 4, Kyrie Irving trade para kay Isaiah Thomas at iilang role players. Isang taon pa lang ang nakalipas nang manalo ang Cavs ng championship. Ngunit gusto na ngang umalis ni Kyrie sa team dahil ayaw niyang maging anino lamang ni LeBron. Ngunit marami pa nga silang pwedeng maging option kapalit ni Irving. Pwede sana nilang kunin sa trade ang mga players tulad ni na Carmelo Anthony, Paul George at Jimmy Butler. Pero ang ipinalit ng Cavs kay Kyrie ay si Isaiah Thomas, isang 5'9 player na walang depensa, kasama ang iilang role players. Binuwag nga nila ang LeBron-Kyrie duo para lamang kay Isaiah Thomas. Sa mga taong ito, nagkakaroon ng magandang season si Thomas sa Boston, pero napaka-risky pa rin ang trade na ito. Nakuha nga ng Cavaliers si Thomas, pero dahil sa injuries, mula 29 points per game sa Celtics ay bumagsak ang kanyang laro sa Cavs sa 15 points per game. At dahil hindi mahanap ng team ang perfect support kay LeBron, ay umalis ito sa Cleveland at trinade din nila si Isaiah Thomas, na dahilan kaya't bumagsak ang team. Number 3, Wilt Chamberlain trade sa Lakers para kina Jerry Chambers, Darrell Imhoff at Archie Clark. Malamang, nagtatanong ka na kung sino ang mga players na ito para ipalit sa talento ni Wilt. Sa mga panahong ito ay nasa prime pa rin si Wilt, averaging 24 points at 24 rebounds per game at binigyan pa niya ng championship ang 76ers. Pero 2 buwan lamang matapos nilang makuha ang title ay trinade nila ito papunta sa Lakers. Ang rason ay dahil matanda na raw si Wilt at wala na itong natitirang gas sa kanyang tangke. Ngunit nagkamali sila dahil sa Lakers ay halimaw pa rin ito at nanalo ng championship na itinanghal pang Finals MVP noong 1972. Siya rin ang dahilan sa simula ng panibagong era ng Lakers dahil sa mga taong ito ay unti-unti nang bumabagsak ang Celtics at ang Lakers naman ang naghahari sa liga. Kaya't kung hindi trinade ng Sixers si Wilt ay magkakaroon ng malaking pagbabago sa history ng NBA.
Number 2. Nang magkamali ang Jazz na ipamigay si Magic Johnson sa LA Lakers. Hindi literal na trinade ng Jazz si Magic sa Lakers. Noong 1979, ang Utah Jazz ang nakakuha ng first overall pick at alam ng lahat na magiging number 1 pick si Magic Johnson. Pero wala silang pakialam kay Magic dahil mas gusto nilang makuha si Gail Goodrich mula sa Lakers. Isang Hall of Famer pero matanda na ito. Umaasa nga silang magdi-deliver sa Utah si Goodrich pero naging average lamang ang performance nito sa Jazz sa loob ng 3 seasons. Samantalang kinuha nga ng Lakers si Magic Johnson at dinomina nito ang NBA sa kanyang rookie season pa lamang. Sa kanyang buong NBA career, nagkaroon nito ng 5 championships, 3 Finals MVPs at 3 League MVPs. Malamang laking pagsisisi ng Jazz sa pag-trade nila sa isang player na naging greatest point guard of all time. At para sa number 1 ay nang i-trade ng Charlotte Hornets si Kobe Bryant kapalit ni Vlade Divac. Walang dudang magaling na player si Divac. Ang problema ay si Kobe ang trinade nila na naging isa sa pinakamaimpluwensya at greatest player sa NBA history. Ang pagkakamali ng Hornets ay hindi man lang nila binigyan ng chance si Kobe kahit na sa isang game, kahit pa nga sa isang practice game lang at agad nila itong trinade. Kung binigyan lang nila si Kobe ng kaunting pagkakataon para maipakita ang kanyang talent, ay malamang isa na sila sa mga top franchise ngayon. Pero hindi nga ito nangyari at napunta si Kobe sa Lakers. Nakuha din ng LA si O'Neal at sila ang naging isa sa greatest duo sa kasaysayan ng NBA. Si Kobe ay naging 5-time NBA champion at 2-time Finals MVP. Samantalang 2 taon lang ang itinagal ni Vlade Divac sa Hornets. At yan ang 10 pinaka-worst na trade sa NBA history. Anong masasabi niyo patungkol dito, mga boss? Alin dito ang pinaka-worst para sa iyo? I-komento mo lamang sa ating comment section at babasahin natin lahat yan. Huwag kalimutang mag-subscribe para suportahan ang ating channel.